Magandang araw, mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento, mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. At ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa isang kwento ng karanasan. Kahapon kasi nagkaroon ako ng pakikinig ng misa kasama ang aking pamilya at binigyang diin ng pari ang kahalagahan ng pagdarasal. Pero para sa akin, tama naman yon na binigyang halaga ang kahalagahan ng dasal. Pero parang may kulang. Ang dasal kasi ay individual at communal. Mahalagang pagpapahalaga sa sama-samang pagdarasal at iyon ay sa simbahan. Ang pagsisimba ay isang napakahalagang pagdarasal. Ito ang rurok ng pagdarasal bilang komunidad. Sabi nga, kapag komunidad ang nagsama-sama, ito ay madaling pakinggan ng Diyos dahil ang komunidad ang nagkakaroon ng relasyon sa Diyos at bilang panalangin, bilang pagpapatawad, at bilang pag-alam sa kasaysayan ng pagkabuhay, pagkamatay, at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ito ang kahalagahan ng misa. Kaya ang sa akin, ang naging kulang doon ay pagpapahalaga sa misa bilang pamilya o bayan ng Diyos. Kaya ang pagsisimba ay hindi lamang individual, kundi ito ay isang magandang kagawian ng mga Kristiyano na tayo ay sama-samang humihingi ng tawad, humihingi tayo ng blessing, humihingi tayo ng grasya ng Diyos bilang komunidad.
Kaya sa akin ang kahalagahan ng pagsisimba ay bigyang halaga. Kaya sabi, may nagtanong sa akin, "Di ba kuya, mahalaga din ang individual?" Yes, mahalaga ang individual, pero bilang komunidad, napakahalaga ang pagsisimba dahil ito ay bilang sambayanan, sama-sama tayong humihingi ng grasya ng Diyos, sama-sama tayong nagkakaroon ng pagninilay bilang bayan ng Diyos at sama-sama tayong humihingi ng grasya, ng pagpapatawad at grasya ng biyaya ng pagmamahal ng Diyos ay nasa atin. Kaya napakahalaga ang kahit bilang pamilya, sama-sama, bilang komunidad, sama-sama din, at bilang sambayanan, sama-sama, at sama-sama nating ipinagdarasal ang bawat isa, sama-sama nating ipinagdarasal ang bayan, pinagdarasal din natin ang ating mga namumuno sa ating sambayanan, at bilang mga pamilya, sama-sama din tayong nagkakaroon ng ugnayan sa Diyos. So, yan po muna ang aking ibabahagi, ang kwento at pagninilay ni Kuya Nanding M. So, God bless po sa ating lahat.